Morning mga kabutil. Yung! Alis ako ha. Dito ka lang. Halika na. Lapit dito. Lapit, dali. Alis ako. Lapit. Eh, dito. Eh. Maalis ako. Halika na. Ha? Halika na, dali. Ay, nalambing pa. Halika dito. Ano? Halika na, dali. Lapit dito. Alis na ako. Dito, sakay ka dito sa motor. Ha? Halika na. Pahawak. Halika, pahawak. Dali. Pahawak na. Oh. Dito. Oh. Mag-aabang ka ha, dito, ha? Huwag kang alis, bantay mo bahay ha. Ako ay alis muna ha. Ah. Diyan ka lang. Bantay mo bahay ha. Oh, yan po yung aking alaga na si Boyong. Yan po, pag ako naalis, nalulungkot po agad yan. Pero pag sinabi mong abantayan ng bahay, diyan po lang yan talaga nakalagay. Nakaupo. Alin sa bangko o diyan sa malapit sa pinto. Kaya yan po, mahal-mahal ko yung aso na yan ay. Boyong, alis na ako. Ha, huwag kang alis yan ha. Huwag kang makipag-away. Huwag kang malungkot, mabalik agad ako. O, mga kabutil, God bless all. Salamat.